Oh, yan mga kalae, ang ating ibon, pinaronda ko na. Yan o. Yan, kabababa lang nila. Yan o, kagagaling lang nila sa ranging mga kalae. Ayan o. 5 o 5:30 na ng hapon mga kalae, nasa lipad pa sila. Yan o. Medyo late na tayo. Yan, 4:30 ko sila pinakawalan mga kalae. Medyo late na late na tayo. Bali, itong mga to mga kalae ay i-out ko ng lahat para wala nang laman yung ating flyers mga kalae, kasi naikasa na natin lahat ng ating breeder. Ayan o, naikasa na natin. Yan ang mga breeder natin. Ayan o. Pakakainin ko na lang sila ngayong araw. Yan, araw ng linggo mga kalae. Ayan o. So yun mga kalae, nawala na. Ayun, ito bababa na to, mababa na. Ayan o, bababa na lipad nila. Bababa na yan. So pakakainin ko na lang. At yan yung ating mga parisan. Yan o. Nag-breed na nga tayo ulit mga kalae. Dahil nga marami naghahanap ng ibon natin mga kalae. Yan, maraming salamat mga kalae. Bye bye.